Patikim ako.
Adinggan ko to ng koko.
Ba't mo nilagyan ng coke yung sundae?
Eh, para patalap eh.
Saan mo na naman nakita yan?
Sino to?
Parang naging masarap yun. Kape ang hinahalo dyan, hindi ang coke.
Dito na.
O, ano lasa? O, hindi na masarap. Ano? Wala na, hindi na masarap. Ano ka?
Yummy.
Yummy. Saan galing yan?
Yummy.
Nino?
Hindi nga ako tulog.
Ano?
Hindi ako matulog.
Saan galing yan? Ha? Sino bumi sino bumili sa inyo?
No. No.
Asan yung ano mo? Price mo, ubos na yung price. Yung ano mo, hamburger.
Tingnan mo, laki ng eyebag mo. Inaantok ka na eh. Bisa mo dyan. Makaligo.
Tulog na nga sa sasakyan niya, natutulog na nga.
Inaantok ko yan. Dahil ano sa gising yan.
Natutulog na nga dun, napipikit na eh.
Tingnan mo yung eyebag niya, no?
Sumasandal na. <laughs> Kain pa rin ng ice cream eh.
Bisa mo.
Mamaya na yung ano mo, burger mo. Merienda mo mamaya.
Wala na, wala na yung burger. Nakayalin na.
Ha?
Bisa mo na! Tingnan mo, hinaluan na naman.